Ayan po, si Madam po, humingi po ng tulong sa atin, no? So, kahit magkano lang po, bibigyan po natin siya. So, wala po tayong masyadong ah, kinikita ngayon sa ating pilahan. Pero, yan po. Ma'am, ano pong masasabi niyo, ma'am? <laughs> So, nahiya po si ma'am, no? Magbibigay lang tayo kahit one hundred lang po, ma'am. Wala po tayong pasada ngayon, ma'am, eh. Ayan po. Natin. Natin.
Panggayan.
Ma'am, ito po, pasensya na po kayo dahil marami po yung mga anak niyo. Wala pa tayong biyahe, ma'am.
Thank you very much po.
Salamat po, ingat po kayo sa mga chikiting.
Salamat po. Pogi kaya.
Ayan po, umalis na po. Apo. So ayan, ah, kahit pa paano nakatulong tayo sa kapwa natin, no? So maliit man o malaki, okay lang po yun. Umalis na po sila. Ang dami na ng chikiting, ayan po. Ayan. So kahit pa paano nakatulong tayo, no? Nakadalawang biyahe pa lang po tayo. At ah, magkano na yung binigay ko sa kanila, one hundred lang po, no? Pambili daw ng ulam. So ayan po. Kahit pa paano po nakatulong tayo dito sa ating pilahan. Sa sumusuporta sa ating pilahan. Yan, mga board member natin. May vice tayo, may presidente tayo. Kahit pa paano nakakatulong tayo. At ah, sana, salamat po sa inyo lahat dyan. At ah, work na naman tayo. Back to normal na lang po tayo. Salamat po.